Ingat, boss.
Kaya nga.
Kotse, kotse!
Ulan na. Ulan na, ulan na. Good morning, guys! Ano kami? Papunta kami ngayon ng Banawe. Rorotahin namin ang uh, mga lap ng Larga. Kaya mamaya tingnan natin yung mga tanawin sa Banawe dahil ngayon pa lang ako makakapunta ron. Let's go! Dito na kami, Solano. Pero nagumpisa lang kami sa Bayombong. Ayan. Parang Bayombong to Bayombong to Banawe is uh, almost ninety kilometers. Ahon muna kami ngayon doon. Ayan o. Sila. Ganda ng ano, ganda ng lugar talaga dito. Ganda ng panahon. Lagawe. Ha? Saan? Saan? Saan na, gas? Ano? Ay, Lagawe. Bayan. Ahon, mga almost one kilometer. Ayun yung ibang tropa. Yan. seven hundred meters.
Good morning! Day three. Dito kami ngayon sa Banawe. Papunta kami sa Sagada ngayon. Kaya, ganda ng lugar. Nood kayo para makita nyo yung tanawin dito sa papuntang Sagada galing ng Banawe. Let's go mga idol! Wala palang ahon dito. Walang ahon dito sa loob ng Banawe to Sagada. Lamig, sarap. Woo! Walang ahon. Alam na. Ayos pre, ayos. Video to. Ikakrap na lang. What a beautiful view! Ganda. Pre, pag matanda na tayo sa YouTube, makikita mo to. Yan oh. Oh. Ba? Nakadaan tayo dyan oh. Nung araw. Ganda ng daan. Woo! Lusong pala, may lusong papuntang Sagada. May lusong. Oo nga no, ganda no. Pwede naman ni diretso, bakit? Ah. Ganda ng lugar. Ganda ng lugar dito.
Cervantes, fifty-two pa.
Oo.
Bagyo, one forty-six pa.
Doon na kami ngayon sa Bat sa Bontoc. Kakaliwa kami.
Tabuk. Wala yung tabuk.
Tabuk.
one twenty-six pala tabuk.
Layo pa no. Doon na kami oh. Maliit na bayan lang. Pumunta namin sa Sagada.
Pero marami.
Last eighteen kilometers.
Kompleto.
Let's go.
Maliit pero kompleto.
Good morning, guys! Dito na kami sa Ambuklao. Ano to eh, ang ruta na to is Buguias to uh, Baguio. Hindi ko na na-videoan yung mga daan dun sa Buguias eh, kasi delikado yung mga lusong, may mga basa-basa. Pero mahirap din dun. Maraming ahon. Kaya tignan nyo kung ano yung mga tanawin dito sa Baguio. Last thirty-five na lang to sa Baguio. Let's go! Buklaw! Dito kami sa Ambuklao. Ito na ang last lap sa Larga. Last lap na tawag rito. Recon namin, recon. Ayan. Ayan. Dito dadaan ang ano, Larga Pilipinas. Ito ang lap na dalar-dalar, sigurado to. Ayan, oh. Ganda ng ano, panahon. Ahon-ahon pa to. Ayun, ahon. Hirap-hirap pa to, mahirap-hirap. Dito na kami sa Baguio. Bukas, rest day kami. Yun, no. Tapos na rin ang session. Um, sa lahat ng nanood mga Lodi, salamat. Kita-kits ulit tayo sa mga susunod nating mga video. At uh, ingat kayo palagi. Siguro dito na matatapos yung video natin. At kita-kits sa kalsada. God bless sa inyo lagi. Bye!